So ito yung carrier nito nakadock dito sa Subic Bay, sa dating naval base. Ito yung sa Frances to eh. Uh, yung dalawa, yung katulad ng U S sa uh, U S Navy na carrier na sa labas, at saka yung seven Fleet, yung seven Fleet na tinatawag. Uh, kasama na destroyer doon na uh, carrier at saka submarine. So dito yung pinaka uh, ano nila, uh, uh, pinaka-dock nila rito. Pantalan to eh. Dito sila nagdadak. Yan. Ayan, dyan sila nagdadak sa pantalan na yan. Diyan, dyan mo makikita lahat ang mga carrier kapag uh, andi dito sa parte ng Subic Bay.
U S Naval Base. Dati, ito dyan ba ng Aircraft carrier. Diyan sila dumadaong.
So, huwag kayo maniniwala sa mga clickbait at saka sa mga uh, fake news dahil hindi pa man, hindi pa nagkakaroon ng bombahan ng barko na sinasabi doon sa mga isa sa mga, mga YouTuber na nagka-bombahan na ng barko, nagkalubugan na, nagka-anuhan na ng missile.
Yan, sa ano, sa parte ng airport sa Philippines. So, sa umaga marami rin nag-jogging, lahat.
Hindi pa ho, wala ho, walang ganun. Dahil eto, kapitbahay lang namin dito yung ano, yung lugar kung saan yung Zambales, Scarborough Shoal.
Ito U S S S Shuttle.
So lahat ng pupunta ron na carrier, nagpupunta dito, dumadaan, nagdadak dito. So huwag ho kayo maniniwala nasa mga fake news at uh, huwag kayo magpanik dahil hindi naman ho totoo yung mga yun. Nag-umiiwas din ang China sa ganun.
Dagat ito Zambales.
Dahil alam nila, ang China kapag uh, sila nag-umpisa, eh, marami silang mga kalaban at uh, madudurog.
Sarap pang nature, oh. Ayan ang nature, sarap ang nature.
Maunlad pa naman na sila eh.
Yung dala-dala ng ano, ah, pansit.
Sa agriculture, sa mga modern technology, hindi nila gagawin na makipaggera, masagana ang buhay nila ngayon.
Kagagamit ng para dito sa Pinas.
Kaya